Maligayang pagbabalik sa Pinoy Hugot TV, ang iyong pinagmumulan ng pinakamainit na celebrity buzz, trending showbiz stories, at behind-the-scenes reveals. Kung proud kang DonBelle fan, pindutin ang subscribe button at huwag kalimutang i-click ang bell icon para lagi kang updated sa Kilig Overload news natin. Sarado din din kaso. Ang DonBelle fandom ay nasa full celebration mode matapos ang viral photo ni Donny Pangilinan at Belle Mariano ay kumpirmadong kuha sa loob ng sariling tahanan ni Belle. Sa loob ng ilang linggo, sinusuri at ikinukumpara ng mga tagahanga ang maliliit na detalye sa mga larawan at video, mula sa mga piraso ng muebles, hanggang sa mga disenyo ng background, hanggang sa mga setup ng ilaw, na umaasang makumpirma ang matagal ng pinaghihinalaan ng marami, na gumugugol si Donny ng mas maraming oras kaysa sa inaasahan sa bahay ni Belle. At sa wakas, salamat sa ilang agila-eyed netizens at pinagkakatiwalaang fanpages, nalutas na ang misteryo. Sa trending na imahe, si Donny ay kaswal na nakikitang komportableng nakaupo habang si Belle ay lumiliwanag sa tabi niya. Mabilis na itinugma ng mga netizens ang muebles at aesthetic ng lokasyon sa mga naunang sulyap na ibinahagi ni Belle sa kanyang social media sa kanyang house reveal. Ang palamuti, mga texture sa dingding, at maging ang mga halaman sa background, lahat ay tumuturo sa bagong tahanan ni Belle na ipinagmamalaki niyang itinayo sa edad na 23 para sa kanyang pamilya. Ang mas gusto ng mga tagahanga ay kung paano ipinapakita ng sandaling ito ang pribado, ngunit hindi lihim na katangian ng relasyon ni DonBelle. Maaaring hindi nila ito isinisigaw mula sa mga rooftop, ngunit ang dalawang bituin na ito ay patuloy na nagpapakita ng suporta sa isa't isa, presensya sa buhay ng isa't isa, at tunay na pagmamahal, kahit na sa pinakabanayad na paraan. Hindi napigilan ng fandom ang kanilang kagalakan. Ang mga hashtag sa Twitter tulad ng #DonBelle sa bahay ni Belle, #PrivateButNotSecret, at #CaseClosed ay nagsimulang magtrending sa loob ng ilang oras. Marami ang pumuri sa mag-asawa sa pananatiling tapat sa kanilang mga sarili at pag-iwas sa kanilang ugnayan mula sa limelight, habang nagbibigay pa rin ng maliliit na pahiwatig na nagpapasaya sa puso ng mga tagahanga. Isa lang ba itong kaswal na pagbisita o isang pahiwatig ng mas malalim na bagay? Isang bagay ang sigurado, si Donny at Belle ay mas malakas kaysa dati at narito kami para dito. Kung nagustuhan mo ang DonBelle update na ito, bigyan ang video na ito ng thumbs up, magkomento sa ibaba ng iyong mga saloobin. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Hugot TV para sa mas matamis at hindi inaasahang mga sandali ng DonBelle. Till next time, mga kahugot, spread love, not hate.